Nagmahal na naman ng P2 ang kada kilo ng bigas at pinangangambahang tataas pa yan pagsapit ng Disyembre. Kaya mungkahi ng mga retailer sa ilang mambabatas na nag-ikot sa mga palengke, dagdagan pa ang importasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Dito sa Farmers Market sa Cubao, nag-inspeksyon kaninang umaga sin House Speaker Martin Romualdez at Deputy Majority Leader Congressman Erwin Tulfo. Kanina napansin nila ang mahal na presyo ng bigas. Gaya na lang dito sa tindahang ito. Mula sa 48 pesos noong November 10, 50 pesos kada kilo na ngayon ang presyo ng well-milled rice. Habang 45 to 46 pesos naman ang regular milled rice sa ilang tindahan. Kaya ang ilang mamimili, tipid-tipid na muna.
Mahirap na mag-budget. Nagtitipid kasi mahal nga.
Kahit nga raw ang mga tindera gaya ni Elaine, hirap magpaliwanag sa mga mamimili sa madalas na pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya naman nililista niya ang bawat taas presyo.
Siyempre, ina-explain na lang namin kasi magugulat sila, oh, kahapon lang 48 to, tapos ngayon 50 na. Siyempre, mataas na kasi siya. Wala na kaming mahanap na bigas sa mga supplier ko para lang masustain ko yung 48.
Para bumaba o maging stable ang presyo, tingin ng mga tindera dapat daw ay may pumasok na imported rice. Ayon sa ilang nagtitinda, kung pagbabasihan ng trend ng pagtaas ng presyo ng bigas, hindi malayong magmahal na naman ito ng P2 kada kilo pagdating ng Disyembre. Maging ang Kongreso gusto ring malaman kung dapat nga bang mag-angkat ulit ng bigas para mapababa ang presyo nito.
Iniisip nila baka kulang yung imports at kasi yan hinahalo, di ba, local production at importation o baka kulang yung anhi, di ba? Pero check natin, i-inspect natin.
Wala pang pahayag kaugnay nito ang Department of Agriculture. Samantala, nananatili naman sa 350 pesos hanggang 390 pesos kada kilo ng karneng baboy, hanggang 220 pesos naman sa manok, at nagtaas naman ng 20 pesos ang per kilo ng baka na ngayon nasa 520 pesos na. Nasa 220 hanggang 280 pesos naman ang kada kilo ng bangus, 130 pesos ang tilapia at 280 pesos ang galunggong. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.